Hello mga ka-news ko! Anne Curtis nag-flex ng bare face picture sa kanyang 39th birthday. Para i-accommodate daw ang kanyang 39th birthday ay gumawa ng isang bare face photo album ang It's Showtime host na si Anne Curtis na kanyang in-upload sa Instagram. Ang resulta, parang piyesta sa social media dahil ipinamalas ni Anne ang kanyang walang makeup na muka na nagpalabas ng kanyang natural na kutis. Lumutang din ang pagkakaroon niya ng dugong banyaga dahil kapansin-pansin ang mga freckles sa isang close-up shot sa magandang mukha ng aktres. Ayon kay Anne, nagustuhan daw ng kanyang mister na si Erwan Heussaff pag lumabas ang mga freckles dahil nagmumukha raw siyang mas masaya pag meron ito. My husband told me he loves it when my freckles comes out because they make me look happy and we couldn't agree more. Masaya ang kwento ni Anne sa isang IG post. Ang mga bare face photos ay hindi lahat nakatuon sa face ni Anne Curtis. May mga kuha rin na bare ang kalahating katawan nito na natakpan lang ang kanyang braso at kamay. Pero kita pa rin ang isang bulaklak na tattoo ni Anne sa tagiliran. Samantala, patuloy naman ang pagbuhos ng pagbati at pagmamahal kay Anne Curtis mula sa mga kapwa-artista at fans sa social media. Pero may isang OFW na sad di umano dahil kailangan nang bumalik sa pagtatrabaho at hindi na makakadalo sa birthday ng idolo dahil nasa airport na ito. Napansin ni Anne ang komento at dahil dito ay nagbigay ng imbitasyon ng host sa mga nakauwing OFW na magkita-kita na lang daw sa February 24 sa It's Showtime. Para naman sa hindi makakarating ay big hugs na lang daw para sa inyo. Ano naman kaya ang handa ng kanyang mister para sa birthday ni Anne? Sa kanyang sariling Instagram account ay nagpost si Erwan ng isang kakaibang recipe ng menudo na may caption na "with lots of capsicum" at nakatag ang @AnneCurtisSmith birthday menudo. Ang capsicum na mas kilala sa Pilipinas bilang bell peppers ay minsan nang pinagtalunan ni na Anne at ng co-host na si Vice Ganda sa isang episode ng show. Kasama ang isang contestant ng Tawag ng Tanghalan ay napag-usapan nila ang mga ingredients ng menudo noon. Sinabi ni Anne ang capsicum daw ay isa sa mga ito na hindi agad na gets ni Vice, kaya niliwanag ni Anne na red peppers daw na sinagot ni Vice ng, "Ang arte mo, wala namang ganyan sa karinderya namin," na pinagmulan ng katatawanan. Si Anne Curtis ay nag-celebrate ng kanyang birthday sa Australia para panoorin ang Eras Tour ng idol na si Taylor Swift. Pero magkakaroon din ng birthday celebration sa It's Showtime sa February 24 pagbalik ng aktres sa Pilipinas mula Australia. Ano sa palagay nyo? Bakit nga ba hindi kumukupas ang pagkajosa ni Anne Curtis? Kasama na ba sa appeal niya sa masa ang effortless na kaartehan? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like and subscribe para sa mga latest ganaps.